Sama-sama tayong magiging
Saksi! Nagliyab at binalot ng makapal na usok ang isang truck na may kargang aspalto sa Bacolod City. Sinubukan tumulong ng mga motorista at residente para maapula ang sunog pero mabilis na kumalat ang apoy.
Ayon sa mga bumbero, nagulat na lang ang driver nang biglang nasunog ang transmission line ng truck. Wala namang nasaktan sa insidente.
Bago sa saksi, arestado ang isang Chinese national na financier umano sa casino. Suspect siya sa pagdukot sa kapwa niya Tsino.
Ikinulong umano ng suspect ang biktima matapos hindi makabayad sa utang na dalawang daang libong piso. Saksi, si Von Aquino.
Timbog ang Chinese national na yan na financier umano ng kasino sa Ermita, Maynila. Makaraang ireklamo ng kidnapping at serious illegal detention sa kapwa niya Tsino. Ayon sa Manila Police District, nanghingi ng tulong gabi noong June twenty-eight ang mga kaibigan ng biktima nang i-hold umano ng grupo ng mga Tsino ang kanilang kaibigan na naglaro sa kasino.
Habang umiinom itong kasama niya, minessage siya nitong biktima natin na sinabi na he is uh, being held against his will. Kautang itong biktima natin two hundred thousand, dinetain siya until makabayad sana ng five hundred thousand.
Dinemand umano ng suspect na magtrabaho sa kanya ang biktima hanggang mabayaran nito ang kanyang utang. Nang magtalo sa kasino, pinalabas umano ang dalawa at doon na raw hindi makontak ng kanyang mga kaibigan ng biktima. Sa investigasyon ng mga pulis, natuklasan nilang may kaparehong insidente na inireport sa barangay noong June fourteen, pero nagkaroon ng settlement, kaya't natukoy nila ang pagkakakilanlan ng suspect. Tinukoy rin ng mga kaibigan ng biktima ang suspect na nakita nilang huling nakasama ng biktima. Inimbitahan ng mga pulis ang suspect sa police station para tanungin kaugnay sa insidente.
Dahil dun sa pag-iimbestiga, na-pressure ngayon na i-release yung biktima somewhere dyan din sa may area ng Malate at kinuha na ng mga pulis natin at doon na nagsimula yung complaint.
June twenty-nine ng hapon nang i-rescue ng mga pulis ang biktima matapos pakawalan ng suspect. Pagdating sa police station, dito na positibong kinilala ng biktima ang suspect na umano'y nagkulong sa kanya.
Inikot-ikot siya doon sa lugar. Uh, inikot-ikot muna, hoping na makapagbigay kagad siya. So sinakay sa isang sasakyan, tapos para hindi niya makita kung saan siya iniikot, uh, pinasuot siya ng sombrero na nakababa yung uh, sombrero.
Nahaharap ang suspect sa kasong kidnapping at serious illegal detention.
As a foreigner, I'm not familiar about the process. How about waiting for my lawyer?
Sinampahan din ng kaparehong kaso ang dalawa pang Tsino at dalawang Pilipino na at large pa sa ngayon, nakasabwat umano ng nahuling suspect. Ayon sa M P D, kapag lumabas na ang warrant of arrest sa kanila, tsaka sila huhulihin. Iimbestigahan naman ng Manila Police District kung may mga ganito pang kaparehong modus at insidente na nagaganap sa mga kasino sa Maynila.
Para sa G M A Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Inaasahang makasosuporta ang petisyon para makansela ang birth certificate ni Mayor Alice Guo sa petisyon para mapawalang bisa ang pagkakahalal niya. Kaugnay naman sa reklamong human trafficking laban sa alkalde, giit ng kanyang mga abogado, mahina ang reklamo. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Kumilos ng Office of the Solicitor General o O S G para hilingin sa korte na kanselahin ang birth certificate ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, ang petisyon ay nakabase sa kabiguan ni Guo na sumunod sa requirement sa late registration ng kanyang kapanganakan. Hindi raw nagsumite si Guo ng required supporting documents. Ama raw ni Guo ang nag-file nito at hindi si Guo na noon ay nineteen years old na. May mga hindi raw tugma sa nakasulat sa kanyang birth certificate at sa iba pang public records niya. At ang pag-register daw ng local civil registrar sa kanyang birth certificate ay labag sa umiiral na regulasyon ng Philippine Statistics Authority o P S A. Isinampa ang petisyon sa Regional Trial Court sa Tarlac City. Paliwanag ni Guevarra, makakasuporta ang petisyon na ito sa quo warranto petition na magpapawalang bisa sa pagkapanalo ni Guo bilang mayor. Kung makakansela kasi ang kanyang birth certificate, sabi ni Guevarra, mawawala ang pinakaimportanteng depensa ni Guo na siya ay Pilipino. Matatanda ang nagtugma ang fingerprint ng mayora sa isang Chinese national base sa findings ng N B I. Sa Department of Justice, may kinakaharap namang reklamong qualified human trafficking si Mayor Guo. Kaugnay naman ito sa labor trafficking ng mga nagtatrabaho sa pogo o Philippine Offshore Gaming Operator na iniuugnay kay Guo. Ang reklamo laban kay Guo at iba pang co-incorporators ng Hongsheng Gaming Technology ay isinampa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P Criminal Investigation and Detection Group. Inuugnay si Mayor Guo sa mga pogo sa Bamban at Porac kung saan may mga dayuhang na-rescue na iligal na nagtatrabaho sa bansa. May reklamo din ng pananakit sa ilang pogo workers. Ayon sa abogado ni Guo,
Tignan ninyo ang ebidensya against Mayor Alice Guo. Papel, bill ng kuryente, letter of no objection, articles of incorporation. Itong mga dokumento na ito, hindi enough to commit the crime of human trafficking. There must be overt act. So itong kaso na ito, na final against her, mahina. With all due respect, mahina. Medyo pilit ho talaga.
nanawagan naman ng D O J sa mga Pilipinong inilista bilang co-incorporators nang hindi nila nalalaman na humarap sa D O J at magsumite ng counter affidavit.
Mahirap talaga kung di sila magpakita, di sila sumagot, at isipin nila na sapat na yung sinabi nila sa Senado, uh, makakasuhan sila kung gano'n ang pag-iisip nila. At the same time, nanawagan kami sa kanila na tumulong sa kaso. Kung pwede, mag maghain ng sariling reklamo na, na finalsify, na, na ginamit yung kanilang identity.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Sinagip ng isang grupo ang mga na aso na na-stranded sa giba-gibang mga bahay sa gitna ng ilog sa Bulacan. Kung paano napunta roon ang mga aso, sa pagsaksi ni Nico Waje.
Umulan man o umaraw, palaging nadaraanan ni Rosalie ang giba-giba mga bahay na ito sa gitna ng Muzon River sa Obando, Bulacan. May mga nakatira pa rin sa mga yan. Hindi tao, kundi mga aso. Kwento ni Rosalie, taon na raw rito ang mga aso.
Tuwing dadaan po ako, kasi po ako ay meron mga pinupuntahan, nagde-deliver, so meron ako maliit na bangka. Tuwing dadaan po ako doon, nabibidyo ko sila.
Marami raw mga palaisdaan sa ilog na may mga nakatirik na kubo na posibleng dahilan kung bakit may mga aso rito.
Nung na-wash out na po, wala na po, as in wala na po mga palaisdaan. Ilan na lang po yung medyo natitira. Siguro po yun po isa pang paraan kung bakit <clears throat> may naiwan na doon. Hindi naman pe pwedeng iuwi ng iba nung bantay.
Isa sa mga video ni Rosalie ang nag-viral. Kaya naman ang Animal Kingdom Foundation agad nagsagawa ng rescue operation. Madaling araw pa lang kahapon ay nagtungo na sila sa mga bahay gamit ang bangka ni Rosalie. Ayon sa A K F, napag-alaman nila may mga may-ari raw ang mga aso.
The owners left them there because bumabalik daw yung mga aso doon even if they wanted to bring the dogs back to, to their home. Bumabalik sila doon.
At hindi naman daw pinabayaan ito ng mga may-ari.
They were claiming that they always go back para magpakain naman. They go back every day to feed the dogs.
Sa kabila niyan, sinagip pa rin ng Animal Kingdom Foundation ang anim na aso sa lugar at dadalhin sa kanilang Rescue and Rehabilitation Center sa Capas, Tarlac. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Bago sa saksi, arestado ang isang pulis at limang miyembro ng Bantay Dagat ng Orion, Bataan. Habang nagsasagawa ng patrol operations ang mga pulis sa dagat ng Bataan, hinabol daw sila ng bangka ng Orion Bantay Dagat Patrol. Ang isang miyembro nanutok pa umano ng shotgun sa mga pulis. Kinumpiska na ang baril pati ang kalibre kuwarenta y singko nakuha mula sa bangka. Nakuha naman mula sa narestong pulis ang isang M sixteen na mataas na kalibre ng armas. Nahaharap ang anim sa mga reklamong paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition, grave threat at usurpation of authority. Wala pa pahayag ang mga naaresto.
Dalawang araw nang nakaangkla sa Escoda Shoal ang tinaguriang monster ship ng China Coast Guard malapit sa B R P Teresa Magbanua ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, posibleng layon ng C C G na ma-intimidate o takutin ang mga sakay ng B R P Teresa Magbanua na lampas kalahati lang ang laki kumpara sa barko ng China. Ilang araw na rin ang palitan ng radio challenges ng dalawang barko. Saksi si Chino Gaston.
To China Coast Guard five nine zero one within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. You are within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is the intention of your small boat? Over.
Mag-aalas nuwebe ng umaga kanina, ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard, Ka-Radio Challenge, ang sinasabing pinakamalaking barko ng China Coast Guard, ang C C G five nine zero one sa Escoda Shoal.
Philippine Coast Guard, this is China Coast Guard five nine zero one. Your vessel sailing in this sea area is illegal. Please leave this sea area immediately.
Bago yan, napansin ng P C G, lumapit ng hanggang five hundred yards ang tinaguriang monster ship sa barko ng P C G. Nagbaba rin daw ito ng mga tauhan sa rubber boat. Mahigit dalawang buwan lang nakadeploy sa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua matapos sa mga ulat na nagtatangkang magtambak ng corals ang China bilang paghahanda sa reclamation doon.
The monster ship was deployed in Escoda Shoal is to intimidate ang ating uh, ninety-seven zero one. Alam naman natin na uh, for more than sixty days now, almost more than two months, no? Uh, na nasustain ng uh, Teresa Magbanua ang presence niya rito sa uh, Escoda Shoal.
Batay sa Dark Vessel Detection Technology mula Canada, July one umalis ang monster ship mula Hainan, China at pumasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas noong sumunod na araw. Noong July three, bumiyahe ito pa Ayungin Shoal kung saan naroon ang B R P Sierra Madre at nagtungo sa Panganiban Reef kung saan may artificial island ang China. Matapos ang ilang oras, nagtungo na ito sa Escoda. Dalawang araw na itong nakaangkla malapit sa B R P Teresa Magbanua at araw-araw ang balita ng Radio Challenge.
Vessel five nine zero one within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard vessel B R P Teresa Magbanua. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.
Pero hindi lang sa dagat ramdam ang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa tinatawag niyang United Front Works ng China, unti-unti raw pumapasok ang China sa pamamagitan ng pang-iimpluwensya nito sa iba't ibang sektor tulad ng edukasyon, negosyo, lokal na pamahalaan, maging ng media. Walang pinangalan ng grupo o individual si Brawner.
One way of uh, fighting, really, without firing a single shot, is to infiltrate into the various uh, sectors of society, degrade uh, that uh, the value system, parang tayo-tayo mag-aaway-away. Kaya dapat bantayan natin ito.
Ayon naman sa National Security Council, may mga individual o grupo nga na tumutulong magpalaganap ng naratibo at impluwensya ng China.
Pag nakita mo na pinaparot essentially yung misinformation, yung fake news, yung malinformation, of the of coming from Beijing, then you can ninety-nine percent be assured that that is United Front work. Nakita mo na rinam yung Philippine vessel ng Chinese Coast Guard. And yet, ang sasabihin nitong vlogger na to or social media influencer is tayo yung nag-ram.
Pero hindi sila makasuhan.
Wala pa tayong mga specific na batas on foreign uh, malign influence, not unlike other countries.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Posibleng ipagbawal ang mukbang o pagkain ng marami bilang online content kasunod ng pagkamatay ng isang mukbang vlogger ayon sa D O H. Ang mungkahi ng isa pang opisyal, lagyan ng government warning ang mga mukbang content. Pinulsuhan niya ni Maris Umali sa Barangay Saksi Online.
Matapos umano makakain ng piniritong manok, inatake sa puso at nasawi noong June thirteen ang mukbang vlogger na si Dongz Apatan. Ikinabahala ito ng Department of Health. Kasabay ng pagpapaimbestiga ni Health Secretary Ted Herbosa kung may kaugnayan ba sa pagmumukbang ang pagkamatay ni Dongz, ay nag-issue na rin siya ng public health warning laban sa pagmumukbang at nais na rin niyang iparegulate ito.
It's a bad practice because uh, people make content by overeating. And overeating is not healthy. It will lead to obesity, and obesity will lead to hypertension, heart conditions, non-communicable diseases, and even heart attack.
Sabi ng D O H, batay sa mga pag-aaral, ang laging panonood ng mga ganito ay maaaring mauwi sa eating disorder o internet addiction.
Because other people copy it. Other people will also do the same because they earn money from doing a video blog of mukbang. So it's risky for them.
Naunang imungkahi ng isa pang opisyal ng Health Department ang paglalagay ng babala sa mga mukbang content.
Parang in the same way na merong government warning, mm-hmm. cigarette smoking is uh, dangerous to your health.
Baka ano,
eh, baka magkaroon ng gano'n na tignan natin, government warning, mukbang is bad for your health, something like that.
Tinanong namin tungkol dyan ang mga kapuso online. Pabor sa paglalagay ng babala ang isang commenter, lalo na kapag tampok ang mga pagkaing putok-batok o mataas ang kolesterol. Hindi na yan kailangan, sabi naman ng isa. Alam naman daw ng mga mukbang content creator ang panganib sa pinili nilang gawain. Sabi ng isa pa, nasa tao yan kung gagayahin ang napapanood. Gaya ng sayosi, may babala naman pero marami pa rin bumibili at gumagamit. Sabi ng isa pa, mas maiging ipagbawal na ng gobyerno. Posible ngang tuluyang ipagbawal ang mukbang vlogs, sabi ni Secretary Herbosa, kung sakaling makitang may kaugnayan ang pagkamatay ni Dongz sa kanyang pagmumukbang.
I can ban it locally. I can ha- propose for banning mukbang lo- locally, even ask the D I C T to stop those sites kasi para rin siyang food pornography. It's actually uh, making people Eat like glutons. You can earn income as long as it does not produce health risks. If you're earning income from something that is a public health threat, I will have to stop you.
Naiintindihan naman daw ng full-time content creator at mukbanger na si Richard ang nais ng D O H at wala raw silang magagawa kundi sumunod kung ipagbawal ito. Pero paliwanag niya, hindi naman puro masama ang naidudulot ng pagmumukbang nila.
May mga viewers po kami na may mga sakit, mga walang gana pong kumain, na, na nagpapasalamat po sa amin dahil nagkakaroon po sila ng gana kapag napapanood po yung mga video namin. Siyempre, doon po, yun po yung nagiging uh, gasolina namin eh, para magtuloy-tuloy.
Pati mga inumin, ingatang huwag sumobra, sabi ng D O H.
Bagamat safe siya kung isa o dalawang tasa ng kape, kapag lumampas tayo ng uh, siguro mga lima o anim na tasa ng kape sa isang araw, medyo delikado ho yun. Ang isang bote ng energy drink is equivalent to mga three or four na tasa. So imagine kung imumukbang mo, para kang nagpasak ng napakaraming caffeine at medyo delikado ho sa puso yan.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Pera kapalit ng proteksyon. Yan umano ang alok ng grupong nagpakilalang mga pulis sa ilang may-ari ng mga iligal na establishmento. Saksi si Emil Sumangil.
Isang grupo ng umano'y mga nagpapakilalang pulis ang minomonitor ng P N P Internal Affairs Service. Nag-iikot daw sa iba't ibang mga establishmentong iligal ang operasyon ng negosyo sa loob at labas ng Metro Manila at hinihingan ng pera ang mga may-ari kapalit ng proteksyon.
Ang uh, intelligence report kasi na dumating sa amin ay ito daw uh, mga tao na to uh, nagpapanggap na opisyal, mataas na opisyal ng uh, P N P I A S. Ano? So sinasabi tao namin.
Ang puntirya raw ng grupo ang mga nightclub, pogo hub at iba pang iligal na negosyo mula pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki na pwede nilang pagkakitaan.
Ito daw yung mga nakapayola. Kumukuha nga ng ano to, ng uh, allowance ano, sa mga iba't ibang establishmento, no?
Ayon sa I A S, marami na silang natatanggap na reklamo. Dumami raw ng naglunsad ng crackdown ng otoridad laban sa mga iligal na pogo hub.
Meron na rin nga kaming mga uh, suspect. Pag may mga tao na ganyan na nagpapanggap, eh dapat yan eh, i-report sa amin. Sapagkat uh, itong mga tao na to eh wala naman silang uh, ano, hindi sila kasama sa P N P, wala naman sila sa poder, wala naman silang tsapa.
Hindi inaalis ng P N P I A S na posibleng may mga kabaro silang kasangkot dito. Babala nila, tanggal agad sa serbisyo at may kaso pa ang mahuli nilang sumasawsaw sa iligal na gawaing ito. Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Family home soon!
Yan ang ibinahagi online ng Kapuso couple na sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado.
Makikitang may suot ang Denjen na hard hat at may hawak pang shovel matapos ang groundbreaking ceremony. Looking forward ang mag-asawa sa future home nilang pamilya.
Sa guesting naman kanina ni Barbie Forteza sa Fast Talk with Boy Abunda, inilahad ng aktres na quality time ang isa sa hamon sa kanilang seven-year relationship ni Jak Roberto, lalo na noong pumatok ang Barda Love Team. Gayunpaman, sobrang proud and happy raw si Jak sa tagumpay ng Barda at siya pa raw ang nagyayaya kay Barbie na i-celebrate ito.
He lets his woman shine, kahit not with him. Siya nga yung lagi nagyayayang mag-celebrate. Ititreat niya ako pag may bago akong endorsement with David or pag may bago akong show with David.
Rainy season is soup season. <laughs> Kaya naman tampok sa Batangas ang kanilang lomi, pero with a twist.
At sa Caloocan, tampok ang champurado para sa mga Team Cocoa at Team Ube. Saksi si Jamie Santos.
Umulan man o umaraw, dinarayo ang mainit na chocolatey goodness sa sulok na ito sa Landas Kadagat-Dagatan, Caloocan. Halos araw-araw nga raw na inaabot ng hanggang walong refill si Angelique ng trending nilang champurado. Imported na tsokolate ang gamit sa kanilang bestseller at mabibili yan sa abot-kayang halaga.
Ito po yung araw-araw na kinakain pag merienda. Hinanap po ng tao sa, sa hapon, kahit umaga, hindi po nakakasawa. Hindi po kami nag, ah, nagtitipid sa ingredients.
Nakita ko po siya online, tapos parang maganda po kasi yung feedback na masarap daw po, lalo na yung champorado.
So anong binili natin ngayon?
Yung champorado po, sopas, tsaka palabok po.
Kung di mo trip ang nakakakukowa takam na O G flavor, baka mapasabi ka ng Will Ube Mine sa kanilang purple champurado. Niluto yan sa ube at makapuno.
Masarap kasi hindi siya ano, hindi siya tulad ng iba na ano, yung luto lang ito may halo ng gata. Hindi ko alam kung may gata ba ito, ano?
May gatas.
May gatas.
Bukod po dito sa ginatang munggo, ano pa yung talagang...
Ay, ito ube. Ube talaga.
Masarap po eh. Malasa po talaga siya. So okay na po niya talaga. <laughs>
Perfect din pampainit ng tiyan ang two in one sabaw sa Santa Rosa, Laguna. Pinag-vault in daw ng may-ari ang kanyang mga paborito, goto ng Batangas at bulalo ng Tagaytay.
Malambot talaga siya, mangunguya mo.
Tsaka yung lasa niya, masarap. Malinis yung sabaw.
thirty hanggang forty kilos ang nauubos nilang karne at laman loob ng baka kada araw.
Umaabot yon ng mga three to four hours to make sure na malambot talaga at humihiwalay yung laman niya at saka yung buto.
Paanyaya naman ng ilang taga Batangas, ala eh, tikman daw ang kanilang seafood lomi. Fresh na fresh daw ang toppings. Kaya depende sa huli, tinitimplahan ng sari-saring pampalasa ang nilagang hipon at tahong.
Ito lang ho natitikman ko ho. <laughs> Seafood.
Madami na po tayong iba't ibang klase ng lomi na usually po ikalimitan po ay mga taba-taba na po ng mga karneng baboy. So, at saka isa po po malapit po ako sa dagat. So, kaya po ang aking naisip na gawing kakaiba para sa aking lomi.
Mula naman sa maliit na food cart, lumago ang paresang ito sa Davao City. Ang recipe raw sa pinagmamalaki nilang beef pares, minana pa ng may-ari mula sa kanyang ama.
Pinaka-importante gyud sa beef pares is dapat pure beef gyud na siya.
Ah, okay.
Ah, dili nato ah, dili nato ah, sagulan og lain.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Mm, maaga-aga pa ato, ma. Ano gusto mo?
Mm, nakakatakam.
Champurado, lomi, pares.
Pa- pang-breakfast na siya, no? <laughs> Pangbukas.
<laughs> Ayaw mo midnight snack.
<laughs> Bukas na lang.
<laughs> Bukas na, mas healthy.
Baka may empacho.
<laughs> Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi.
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.